Mga bagay na nakaka-turn on pagdating sa babae. Number one, yung babaeng hindi dikit sa lalaki. Yung wala masyadong friends na lalaki. Alam mo kasi sobrang green flag pag yung babae hindi masyadong dikit sa guy, gustong-gusto ng lalaki yan. Isa yan sa mga qualities na hinahanap ng lalaki pagdating sa girl. Yung walang masyadong friends na guy kasi syempre as a lalaki, alam namin galawan yan. Lalaki kami. Kayong mga babae ya, yung mga kaibigan yung lalaki, minsan abangers lang yan. May mga ganyan ha. Totoo yan, nangyayari yan. Kunyari kaibigan yung tingin sa'yo, pero minsan gusto ka lang eskoran. Merong ganyan, nangyayari yan, Diyos ko. Sa babaeng hindi dikit sa lalaki, turn on yan sa mga lalaki. Pangalawa, yung babaeng marunong mag-sorry. Hindi yung babaeng mali na nga niya, tas ipaglalaban niya pa kahit mali. Maraming ganyan na. Kadalasan sa mga babae, nag-aanga-angahan. Kunyari hindi naiintindihan yung pinag-uusapan. Ngayon, para manalo lang sa pag-aaway, ipipilit niya kahit mali. Kadalasan sa mga babae talaga, hirap na hirap magsabi ng sorry kahit kasalanan mo. Halos lahat yata ng girls ganyan eh. Hindi nila masabi yung salitang sorry. Turn on sa lalaki yung babaeng marunong mag-sorry, yung tumatanggap ng pagkakamali, yung hindi masyadong ma-pride. Sa mga babae kasi, aware naman ako, parang nature na kasi ng girls yan eh. Pero bilib pa din ako sa babae at nakaka-turn on yung babaeng tumatanggap ng mali. At saka yung nakikinig pag pinagsasabihan. Hindi yung pag pinagsabihan mo, akala mo kinakawawa. Akala mo inaalipusta. Pinagsasabihan lang naman ng boyfriend, di ba? Kaya yung mga babaeng hindi ma-pride, tsaka yung tumatanggap ng mali, yung nagsosorry ha, yung marunong tumanggap ng pagkakamali, nakaka-turn on yan sa girl. Kumbaga sa lalaki pag nakatagpo ng ganun, jackpot eh. Kasi bihira, bihira sa babae ang nagsosorry talaga. Mataas ang pride. Yung iba maipilit lang eh, manalo lang sa pag-aaway eh. Hmm, hindi maganda yung ganun. Minsan sa boyfriend nyo, ha, okay lang yung ganun, pero napupuno din yan. Ingat din kayo. Kaya minsan yung iba iniiwan. Factor din kasi masyado kang ma-pride. Pangatlo, yung babaeng clingy. Alam mo yung babae na gumaganyan sa balikat ng lalaki, tas makap sa braso, tas kinikiss-kiss nila yung boyfriend nila. Nakaka-turn on yan, yung malambing. Yun, yung, yung pala yung word, yung malambing saka clingy. Nakaka-turn on yan. Kumbaga yung lalaki, pag ganun yung partner niyang babae, nakakatunaw ng puso yun eh, pagka malambing yung partner nila. Yung iba, ayaw nila ng ganun eh, na masyadong clingy. Kaya lang kasi, nasa pag-handle yan. Kahit na clingy yung babae mo, kung kaya mong i-handle, magiging smooth yung samahan nyo. Hindi masyadong toxic. Yung iba kasi, kaya naiirita sa clingy na girlfriend, hindi nila kasi alam kung paano mag-handle ng clinging babae. Nasa nag-handle kasi yan.